Kasalanan? Ako na yung binangga, ako ba kasalanan?
Upload natin to.
Eh, hindi ka na ganun eh! Hindi ka titigil! Oo. Ako eh!
Tama na, ma'am. Huwag na po kayo mag-ano, ma'am. Sige na po, hindi na po natin ano.
Pero kuya, ako nakapinagka ako pa may kasalanan!
Hindi, kahit yung tao, tao yan. Hospital, talo yan.
Yari ka sa akin.
Wala ka na!
Nakita namin.
Yung lisensya.
Lisensya, boss, lisensya.
Lisensya kunin mo dyan. Lisensya kunin mo dyan, lisensya.
Di siya makakatayo, ma'am. Di siya makakatayo. Tumama yung balakang niya.
Dali niyo!
Sa ulo yata ito eh. Tao yan, sasakyan lang yung ano mo.
Oo, tao yan.
Disgrasya yun eh.
Ako na yung nabangga! Ako na yung nabangga! Eh, ibibidyo mo pa ako! Ako nabangga! Ako pa yung may kasalanan?
Oo.
Kaya nga dali na kayo sa ospital! Bakit mo ako binibidyo?